God, bakit kaya lahat ng ano, pinapalapit sa akin? Kahit yung mga tao, naglalakad ako tapos biglang may nagtatanong. Parang yung sinabi ko nung isang araw na naglalakad ako sa strawberry farm na mag-isa, na may araw, tapos may close van, tapos nagtanong kung oh, baka gusto mo ng Uratex na magde-deliver ka, nag-deliver kasi kami sa SM, may extra mamaya pag oo sabihin mo gusto mong tignan, pinush ka na sa loob, wala na. Pero ito na naman, another scam. Iba na naman yung scam sa Facebook na nakilala ng mga kakilala namin noon na nagpapautang daw pero magbigay ka ng amount na ganito bago namin ibibigay itong malaking na amount na to. Tapos ito naman, games. Kahit nung isang kwan, hindi isang araw, kundi may nakilala akong app din, in-upload ko siya po na bago para ma-withdraw mo yung, kasi nanalo ako ng 3,000 plus. Eh, sabi, mag-deposit ka ng ganitong amount. Nag-deposit ako. Halos 700 ang bumalik sa akin. 100. Asan napunta yung 600 ko? Kailangan ko daw ulit mag-deposit para mag-upgrade ako ng VIP. May tinatawag silang ganun eh. So, scam po lahat yun. Scam. Pati itong mga laro na to. Okay lang yung manood ka na ang dami-daming ads bago ka maka-withdraw. Kasi naranasan ko na yan na kailangan maraming ads mo mapapanoorin tapos may mga task bago ka maka-withdraw. Okay pa yun. Kasi doon talaga sila kukuha ng payment. Pero pag ito, kasi laging lumalabas sa aking TikTok kasi na-recover ko yung isang TikTok account ko pero yung kakagawa ko noon actually, pero biglang nawala din yung TikTok account na to. Pero ngayon na-recover ko na. Pero yung ginagamit ko na naman na 22K na followers, nawala. Yun yung sinabi ko nung kwan. Baka naging sobra na ba? Sobra na ba yung ano? <laughs> Yung mga topic ko doon? Hindi sobra. Kaya yung mga tao ang sumusobra, yung hindi kontento. Lahat na lang gustong kunin. Tapos, sasabihin nilang sila ang dahilan. Kaya, bakit ganito, ganyan ang mundo? Alam mo kung yung isang country ang alam, sila lang, wala na. Lahat talaga gagawin kahit masama.
So, hindi yun sumusobra yung mga content ko doon. Lumalabas lang kung sino sila. So, itong app na to, yung Crazy Bird, huwag kayong maniwala kung may hihingi ng payment. Isasali namin kayo sa GC namin. Ang dali-daling mag-withdraw. 6,000 a day. Yung pala manggagaling sa scam nila. Nagbayad ako ng 200. Well, sa kanila na yun. At least nalaman natin na scam. Well, intuition, actually, pumunta na sa aking intuition and instinct na scam yan, scam, scam, scam yan. Pero sinubukan ko pa rin na magbayad. Nag-message ako. Ano na ba? Ano na bang next? Anong next step? Ano na ba? Nag-message ako. Walang reply. Pero pumunta ako sa profile, wala na yung page. Pero bumalik ako doon sa account ng Crazy Bird, Facebook na. At ewan ko ba kung teenage yung ginagamit na picture ng babae. Ewan ko kung siya yun. Malay mo ginagamit. E di pag merong nag-report, mapapahamak yung may picture nun. Yung may pangalan din. So, huwag ka paniwala sa dun, sa mga nagpapaano ng bayad. Kasi sa Crazy Bird na to, kailan talagang mag-recruit ka para maka-pay out. Manunod ka na nga lang ng task nila na ads, ganun pa ang gagawin. Scam. Yung mga sugal na app, huwag kayong maniwala doon. Kasi kakailangan nila din ng payout para maka-payout daw. Na-try ko na yan. So, sayang yung aking 600 o 800 na. So, para malaman yung mga scam na yan, kung kailangan mag-disburse ng pera, huwag lang umabot ng thousand, thousand. Okay na ako dun sa 100 to 200 na yun. Well, dalang-dala na. Nadalang-dala na ako dun sa 700 ko na yun. <laughs> Kaya hindi na ako nag-ano ng sugal app na yan, mga yan. Hindi na ako naniniwala. Pero yung mga app na manunod ka na nga lang ng ads na kumikita pa sila doon, tapos kikita pa sila sa... So, beware. Yung mga nasasabing, punta kayo dito sa aming GC, may gagawin ka lang.
And I only want nobody but you.
PM mo kami dito. May mga nakapin na ano, na link sa aking bio doon sa TikTok, ganun. Or sa Facebook. Madami din nakita ko sa Facebook. Sa YouTube, promise, meron din. Oh my gosh. So, ilalagay ko din yung mga account dyan and number. Hindi sila na, ano, na mag-scam eh. E di, ano din natin ang identity nila. Hindi sila nahihiya. Well, we have a right also kasi na-scam din tayo. So, ayan. Madala na po tayo. At tayong mga tao na mga na-scam, trabaho din natin. Kaya nga may shoot, I mean, truth chakra tayong sabihin ang totoo para ano, sa iba, may parating sa iba na hindi nila gagawin. At huwag silang maniwala sa mga iba. Kasi yung mga scammer na yan, hindi na sila na nahihiya, wala na silang dignity at sanay na silang makasalanan na tao. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the notification, comment if you want, and share so you get my next videos. Well, mag-ingat po tayo.